Problemado ang isang lalaking empleyadong papasok sana sa trabaho ngayong Monday rush hour. Sa halip kasi na mapabilis ang biyahe sakay ng isang motorcycle taxi, napasama pa ito matapos silang masita sa paglabag sa bike lane. Nang ating tanungin ng pasahero, galing silang Quezon City at patungo sanang Mandaluyong nang harangin ng Special Action for Intelligence Committee on Transportation sa bahagi ng EDSA San Juan. Pero ang kanyang rider ng Transport Network Company na Move It, galit pa matapos sitahin ng S A I C. Nakipagmatigasan siyang ibigay ang kanyang lisensya, kaya't umaksyon na si Ground Commander Lieutenant Galang Dumalay at kinuna na lamang ng larawan ng kanyang O R C R at plaka para irekomenda siyang tanggalan umano ng lisensya.
Kunin mo lisensya ko, kung may violation ako, kunin mo lisensya ko. Hindi. Kung may lisensya ko, kung may violation ako, kunin mo lisensya ko. Ano violation ko? Ganyan ka braso? Hindi, hindi ba ako sinabi dyan? Ganyan lang kaliit? Umiwas ako? Kalokohan yan, huwag mo akong anuhin.
Bukod sa Move It, nakahuli rin ng enforcers ng Angkas at Joyride Riders maging Grab taxi driver ngayong umaga. Ayon kay Dumalay, iniuulat nila sa Land Transportation Office kung ilang Transport Network Vehicle Service ang lumalabag sa batas trapiko dahil iba ang kanilang pointing system. Hindi bababa sa dalawampung motorista ang naharang sa panibagong operasyong ito na ginawa na rin ng S A I C noong nakaraang Lunes. Tinikitan sila ng D O T o Driving in a Place Not Intended for Traffic na may multang isang libong piso. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.